Maguindanao, Magandanao! Arat na, tayo nang mamundok sa Bago pa man pumutok ang pandemya, paborito ng trekking destination ng mga taga-Datu Odin Sinsuat, Maguindanao at ng mga kalapit bayan nito ang Mount Minandar. Mula sa lungsod ng Cotabato, 46 minutes lang na biyahe o 26 km lang ay mararating na ang Mount Minandar. Walang masakyan, problem no more dahil sa halagang 200 pesos, apat na tao na ang pwedeng maisakay ng payong-payong mula sa SPDA hanggang sa paanan ng bundok. Sa ating reception area, maglaan naman ng 25 pesos para sa ating environmental fee at 150 pesos para sa ating local tour guide. Huwag kalimutang magdala ng sariling tubig at makakain sa pag-akyat ng bundok dahil ito ay may taas na 1,464 feet above sea level, kung saan matatanaw ang karagatang nakapalibot sa Barangay Kusiong, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao at ang ganda ng lungsod ng Cotabato. Mamamangha ka rin sa ganda ng Mount Kabalalan sa tapat nito. Madarama mo ang lamig at lakas ng sariwang hangin mula sa itaas ng bundok. Bakit nga ba magandang umakyat sa Mount Minandar?
Napakaganda dito sa Minandar because makaka-experience ka ng fresh air and napaka breathtaking ng views. So, sulit yung pag-akyat mo. Sana makapunta
Para sa picture perfect shots na gustong-gusto mo, umakyat bago sumikat at lumubog ang araw dahil pwedeng-pwede nang umakyat mula alas 5 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Open naman ang ating Mount Minandar para sa gustong mag-overnight stay. Tunghayan ang perfect sunrise at ang cool na cool na sunset. Sa iyong pag-akyat, damahin mo ang lamig ng hampas ng hangin. Nagustuhan mo ba ang ating lakwatsa? Arat na! Tawagin na ang buong tropa, sabay-sabay nating akyatin ang Mount Minandar. Ito ang inyong uno lakwatsero, Junicar Perez, nagsasabing, sana all!